Guys, nandito po tayo ngayon sa Pistay Baley 2024 dito sa Balon, sa bayan ng Bayambang. Na kung saan titingnan natin yung loob nito kung kasi parang na-conscious lang po ako dahil napakaganda yung loob nito. Maraming estudyante, maraming gumagala. So ito yung plaza ng Balon, bayan ng Bayambang. Ito po yun. At saka sa loob, kung mapapansin niyo po, ayan po siya. Oh, so let's proceed to the ano, inside the Pistay Baley. So nandito na ngayon. Dito tayo ngayon. So ito, mapapansin niyo po kung ano kagandahan dito sa loob. So, may isang nakapayong po dito, interviewin po natin. Tatanungin lang po natin po si ma'am. Ma'am, ano po ba yung naging experience mo dito sa loob ng Pistay Baley?
Maganda po rito, sir. Pag Pasko po, may mga Disney princess dito, mga ano, mga pambata. Sa ngayon, sir, wala po kasi katatapos lang po ng December. Sa December pabalik kayo kasi marami po dyan. Paano po yun ninyo, sir? Maganda to.
Okay. So, proceed na tayo dito sa loob. Dito, kung mapapansin niyo po, ito po yung ano, kaso wala pa po tayo ngayon mga, nandito po yung mga estudyante. May tatanungin lang po tayo ng estudyante. So, huwag kayo, don't be shy. Magtatanong lang ako saglit. Po, okay. Okay. Nandito yung dalawa. So, ano po yung name nila?
King.
Ikaw? King. So, ano po ba yung ano, kamusta naman po yung pag-aaral niyo, King?
Ayos lang po.
Ikaw, ano, kamusta naman po yung pag-aaral? So, anong grade na po kayo ngayon? So, batay sa inyong karanasan dito sa Pistay Baley, ano po ba yung masasabi niyo? Okay po ba? Masaya po ba?
Sobrang saya po.
Ah, sobrang saya. So, taga rito talaga kayo sa ano, sa bayan ng Bayambang? Ah, okay. So, sa ngayon, ano po yung pagkakala niyo? So, ito talaga yung pwesto niyo dito. Dito talaga kayo pagkatapos ng school?
Minsan po, diretso po bahay.
Ah, diretso po ng bahay. So, kung tatanungin ko kayo, if ever na mag-college na po kayo, ano yung course na dapat yung ano, i-take up?
Magti-teacher po ako sa
Wow, ikaw. Maganda po yun.
Pagkatapos po ng
Yeah. Ikaw naman, ano naman yung Ah, criminology. Like, may isang. Okay, maraming salamat. Okay, maraming salamat. Maraming salamat. God bless.
Go.
Inaamin ko noon na minahal niya kita, pero ngayon, hoy, binabawi ko na. Stupid!
Go.
Shout out nga pala sa pamilya ko sa Parañaque. At dyan ka, ingat kayo dyan.
Good morning guys. Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Balon ng Bayambang, Pangasinan. Nandito po tayo sa likod ng simbahan. Also marami po dito mga street foods. May itatanong lang po ako kay ate about dito sa mga street foods na to. Ate, ano po ba yung masasabi mo dito sa mga paninda niyo po?
Masarap po.
Ano pa po?
Luto po pala.
Per cup, te, how much is this per cup?
24.
20 per cup. Okay. Ikaw ma'am, anong masasabi mo po? Kasi ikaw po tagaluto, siyempre, masarap po yun.
Oo po, pili na po kayo mga suki.
Okay.
Pasok mga suki. Fresh yung baby Soria. Mga vlogger pa.
So, guys, kung gusto niyo pong bumili ng mga street foods, nandito po kay la ate. Anong pangalan nila, ate?
Tara lang.
At saka si ate Menchi po. Sa likod lang po ito ng simbahan ng Balon Bayan ng Bayambang. Bibili tayo para matikman natin kasi totoo lang, sa tingin ko masarap talaga siya.
Oo nga.
So, murang-mura na, 20 pesos lang per cup. So, affordable. Para sa mga estudyante, sa mga gustong kumain ng ano dito, mga street foods.
Ah, magkano to?
So, yan lang po.
Kain mo na. Sa ano niya?
Para ipakita ko to kay ano, ipakita ko to sa Pasay kay Diwata Pares Overload. Oo, kay Diwata.
Lumayabang lang. <laughs>
<laughs>
Lumayabang ito ah.
Ano. Guys, nandito po tayo ngayon sa Balon, Bayan ng Bayambang. May isa po tayong interviewin na taga rito sa Bayambang. Tatanungin lang po natin kung ano bang sitwasyon dito sa bayan nila. So, ito na po siya. Ma'am, pwede po ba tayo matanong?
Ay!
Pwede ko po ba tayo matanong?
Sir, masyadong mainit na tayo banda, sir.
Okay.
Ano po yun, sir?
So, ano po ba yung masasabi mo dito sa bayan ng Balon ng Bayambang?
Ang pangit! <laughs> Maganda siya, sir. Maganda.
Maganda dito, sir. Ah, nandito po yung mga hindi nyo pa na-experience. May experience nyo po dito, sir.
Okay.
Meron kami dito mga tubig, tapos yung mga mall namin dito malalaki, katulad ng Royal Mall. Pakita mo nga, sir, yung Royal Mall. Ayun.
Ay, yung Jollibee. Ayan, yung Jollibee Pure Gold.
Yan. Pure Gold.
May Pure Gold.
Hindi na kayo lalayo dito, sir, kasi nandito na siya lahat. May Pure Gold, may Jollibee.
So, ma'am, so ito ma'am, ano pong school dito sa likod?
Pure Gold Jollibee. Hindi ko din alam.
Sa pagkakaalam po, ma'am, ito po yung ano, State University ng Pangasinan.
Alam mo pala, sir.
Okay. So, maghanap pa lang tayo ng pwede na interview natin mga estudyante.
Estudyante na lang. So, sige, sir, ha?
Oo.
Kasi nagmamadali, maghanap pa ako.
Okay. Good morning guys. Nandito pa tayo sa Pure Gold sa bayan ng Balon ng Bayambang, Pangasinan. So, meron po tayong isang interviewin na nandun pa po siya kasalukuyan sa taas. So, yung inaantay ko po siya ngayon dahil gusto ko po talaga siya matanong kung ano ang experience niya dito sa Balon sa bayan ng Bayambang, Pangasinan. So, nandito na po si ma'am para matanong po natin kung ano ba ang ginagawa niya dito sa Pure Gold na ito, sa loob ng Pure Gold. So, dito na po siya. Antabayan na lang po natin, mabigyan ko siya. Ay, hello ma'am, good morning.
Ay, sir, good morning.
So, ano po yung ginagawa mo dito sa Pure Gold na ito? At ano po yung anong pakay mo dito sa loob ng Pure Gold?
Bibili sana akong map.
Tapos,
Kasi wala akong makita map dito. Ay, ito pala.
ito. Sige.
Sir, pwede picture?
Pagkatapos, okay.
1, 2, 3, go.
So,
Dapat kinat mo kinat mo eh.
ma'am, good morning po. Gusto ko lang po matanong ma'am, oh, kumusta naman po kayo dito sa bintahan niyo sa Watch Center? Good morning. Okay naman po. So, bali, pumunta po kami dito sa for vacation lang dito sa Balon, sa bayan ng Bayambang. So, syempre, gusto ko po mag-vlog dito sa ano, for the first time mag-vlog po ako dito sa Pure Gold ng Balon ng Bayan ng Bayambang. So, ma'am, ano pong name nila? Yen. Ah, si Miss Yen. O, ito na nga po pala si Miss Yen. Siya po yung clerk ng Watch Center. Ito po. Kung gusto niyo pong bumili dito na po kayo sa Watch Center. Marami po tayo pagpipilian ng mga kilos or oo, ito na natin dito.
Thank you, ma'am. Thank you very much. So, good luck and good morning. Nandito naman po tayo sa, inuulit ko po, nandito naman po tayo St. Vincent Ferrer, sa bayan ng Balon ng Bayambang. Na kung saan itong simbahan po ay napakaganda po at napakaganda dito. Marami pong nagdarasal dito, humihingi ng mga kapatawaran sa Panginoon. So since na nandito na po tayo, meron po tayong tatanungin na estudyante or kung sino man po ang makita natin dito sa labas, pwede natin tanungin. So nandito may dalawang estudyante, may tatanungin lang po ako. Huwag po tayo magtago kasi makikita po kayo mamaya mga 9 sa YouTube channel. So, may katanungan lang po ako. So, bakit dito po kayo nag-snack sa labas? Sa labas ng church? Tingin kayo sa camera para makita kayo mamaya, mapanood po kayo ng buong Bayambang. So, tapos na po kayo. Break time nyo na po sa school.
Opo.
Okay. So, ano naman po yung pangalawang gagawin niyo po after this? Magsisimba. Very good. Maganda yon. Maganda yon talaga. So, anong grade ka na?
7 po.
Ikaw? So, ano yung name nila?
Althea po.
Aldea? Ruth. Sir, mamaya mga 9 p.m. evening, mapapanood niyo na po sa YouTube channel. Search nyo lang po, Nelson Jocson. Okay? Maraming salamat. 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 Thank you. Lumabas na po tayo dito sa St. Vincent Ferrer. Meron po tayo ng interview kasi paalis na po yung isang ating mga tricycle driver. Nandito na po yung ating passenger. Ma'am, ano pong masasabi mo? Saan po ba kayo pupunta, ma'am?
Pauwi na kami, sir. Nag-aantay na po yung nanay ko at saka tatay ko. Punta na kami dun kay Chateng.
Okay.
Sakay ng tuna namin.
So, sir, ano po ba masasabi mo about dito sa pasahero mo ngayon?
Okay naman, galante.
Galante. So, galing po kami dito sa simbahan kung saan na naghanap na po kami ng pwedeng ma-interview. So, ngayon nakita po namin kayo. Maraming salamat. At happy Wednesday.
Dito ako naiyak ka? Ano yung kinay? Baka yung
Saan na sa sinabi?
Tuloy, ano na?
Na. Gorgeous na. Na. Gorgeous na. Shara ara. Ate dito, bukas to? Hindi nga daw. Ba't ano bang gorgeous din niya? Sa RJ nga, nagkita ko din.
Gago ko.
Nakakabisip na yun.
Ano
Baka nahiya.
Ga.
Tao po!
Nahiya yan, lovely. Lovely ang tiyaga.
Nag-under sugar, sugar niya. Ano ba, ano natin, ang danger, Nancy. Sugar man ang isa. Baker na lang tayo dyan sa ano, mga ano.
Nahiya yun. Hayaan mo na siya.
Sige ulit, Che.
Hello guys, welcome to Kapinsan Vlog. Narito po tayo ngayon sa Tukok West kung saan kami po ay nagbakasyon para mag-relax. Kasama po nung kawayan, oh. Napakaganda talaga dito, ang lamig, ang lilim. So fresh air talaga. So parang ano, masaya talaga dito pag ano sa probinsya dahil marami mga gulay, mga sariwang gulay. At ito po yung mga bata, oh, kung mapapansin niyo po, ano sila dito kasi malilim tong lugar na to.
Hi guys.
Nandun din po yung pinsan ko. Tapos may mga alaga din po silang mga kambing. Ayan oh, kung napapansin niyo po. Napakaano talaga dito, napakaganda talaga. Ibang-iba talaga pag probinsya kaysa Maynila. So kung sa akin, papagpiliin pa ako, mas gugustuhin ko pa magkaroon ako ng sariling bahay sa probinsya, magpatayo ako ng malaking bahay. O pwede naman po sa Maynila kahit ano lang, medyo maliit lang. Pero mas maano talaga, mas mainam talaga sa probinsya na doon ka talaga maggawa ng malaking bahay mo para pag uwi mo may bakasyonan ka, hindi ka na mahirapan pa. So, yun lamang po. Don't forget, like, share, and subscribe.